Interesado ka ba kung paano magtanim ng talong? Sa video na to ay babahagi namin sa inyo kung paano kami magtanim ng talong gamit ang plastic mulch. Sa simula ay ang pagkukuha ng lupa, pangalawa ang paglalagay ng mga organic fertilizer, pangatlo naman ay ang paglalagay ng mga uh, inorganic fertilizer at yung pagtatanim namin ng talong. Kaya kung interesado ka, panoorin mo ang buong video na to para malaman mo. Good morning mga ka-farmer and welcome back dito sa D D T Nature Farm. Ngayon ay pangalawang araw na ng ating pagtatanim ng talong. Ito yung naunang tinanim natin na talong. Yan, ganito na siya kalalaki. Sa dalawang tatlong plat na lahat ng nataniman. At ngayong araw ay kasama natin. Mayroon tayong apat na kasama dito. Buti lang ngayong araw ay hindi masyadong mainit, hindi katulad nakaraan na napakainit. Yan si Kuya Ervin. Kuya, yan siyempre si Kuya Alan, yung lagi natin kasama. Yun naman si Nanay. Yan. At yung sa dulo na yon si Kuya Dex. So ipapakita namin sa inyo ngayon uh, yung ito na yung uh, progress ng ginagawa natin na pagtatanim ng talong. So nakaraang video, kung hindi mo pa napapanood ay uh, tinuro natin doon yung step by step na ginawa natin dito sa pagtatanim ng talong. Yung una yung pagbubutas nito, then pangalawa paglalagay ng mga organic fertilizer tsaka inorganic. Ayan, nalagyan na to ni Kuya Alan ng mga inorganic fertilizer. At ngayon ay tinatapos na lang na mahukayan. Tatlong plat na lang natitira na hukayan. Yan. Pagkatapos niyan ay lalagyan na ng mga organic fertilizer yung dayami. Punta muna natin dito mga kasama natin. Ito si Kuya Dex.
Hey yo.
Yan. Ano, ano Kuya Dex?
Live good.
Oh, <laughs> live good.
Tayo sa garden.
<laughs> Member siya ng Live Good. So, hukayan lang natin yan. Tapos nating makuha yung lupa sa ilalim, pwede na nating lagyan ng mga fertilizer. So, ito nabutasan na lahat. Siya nga pala ka-farmer, yung pambutas namin, kung hindi mo pa nakikita, pakita ko sa inyo. Ito pala ka-farmer yung ano, uh, ginawa natin na pambutas.
So yan, tinatapat lang natin yung ganyan at magkakabutas na. Ito ay yari lang sa bakal. Yan. Binilog natin yung bandang tulo, yung saktong bilog lang ng gusto nating butas. Then nilagyan natin dito ng paakyat na handle. Ito naman yung hawakan niya. Tinalian namin ng tila para hindi masakit. Tapos na parang mukhang payong. Yan, yan, para may hawakan. Yung nabutas yan, hawakan lang dito. So yan, ganyan yung butas niya. So kapag natapat yan siya dito, tapos isa ring kagandahan nito, hindi katulad ng nasa lata. Kapag lata yung ginamit natin, ito yung, yan, yung ganitong part dumidikit sa ilalim ng lata. At katagalan nag-create ng usok dahil nasusunog ito. Samantalang ito, kapag tinapat natin yan dyan, automatic tatalbog lang ito. Yan. So hindi siya masusunog. Guys, kape muna tayo. Coffee break muna tayo. Tapos nating mahukayan, ang susunod na step ay yung paglalagay na ng organic fertilizer. Yan, si Kuya Dex at si Kuya Ervin dito naglalagay ng organic fertilizer. Yan, so meron na yan na fertilizer. So mayroon ng isang dakot ng fertilizer palagay. Nasa dalawang plat na lang lalagyan. Habang naglalagay sila ng organic fertilizer, si Kuya naman doon ay nagtatanim na ng talong. Tingnan natin. So ito, nasa lansa na pala yung mga talong. Nailagay na sa butas. O, nailagay na sa bawat butas yung talong. Ngayon naman, ang nilalagay niya na yan ay para sa mga nematodes. Yan.
<clears throat> So ito yon, Lead Force Ultra three G. Yan. So yung purpose niyan, para ma-absorb ng halaman at maiwasan natin yung mga talong natin habang maliit pa ay atakihin ng mga peste kagad. Yan. Katulad ng leaf miner, uh, shoot borer, at iba pa. Makakatulong yung nilalagay na ni Kuya Alan upang hindi kagad atakihin ng mga insekto o mga soil insects. At dito, mayroon na siyang naitanim. Yan. So pagkatapos tanim, ito naman si nanay, dinidiligan niya kagad.
Sige, dito ng kamuti pa.
So ito ka farmer, bago lang natin natapos itanim at nadiligan na rin kagad. Ang lahat ng ito ay umabot ng five hundred na puno lahat. Yan. So sa susunod na video namin dito sa talong ay papakita naman namin sa inyo yung pag-apply ng mga uh, fertilizer, at the same time yung mga pesticides na gagamitin natin dito. At papakita rin namin sa inyo habang lumalaki yung mga talong kung paano kami nagpo-pruning at iba pa. Maraming salamat sa inyong panood ngayong araw na to. And I hope na mayroon kayong natutunan sa video na to. Kaya kung bago ka sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Happy farming sa ating lahat!